Magandang umaga po sa ating lahat. Ako ay nandito ngayon sa sala. Magpunas-punas ako ng gamit ng aking anak. Yung gamit niya pang mukha ay nawasak. Warak talaga dahil ano, hindi na napunasan. Kaya isa-isahin ko na punas. Yan. Kasi yung nilagyan niya ay nilabahan ko muna. Ayun, pinatuyo ko sa labas. Doon. Ayan. Pinatuyo ko muna. At ito ay nagkakalat-kalat. So, punasan ko muna. Punas-punas time. Hindi ko na maintindihan yung mga gamit sa mukha niya. Kung saan ito. Saan ito? Sa sobrang mahal naman to. Kasi yung nagtrabaho pa siya. Buntis pa lang. Hala, bili ng bili ng mga paganda. Ito pala. Screen. Sunscreen, akin na lang to. Kasi matagal na ako naghanap. <laughs> Hmm. Hindi naman niya ginagamit. Wala talaga akong nakitang tahal dito. Wala akong nakitang tahal. Wala akong nakitang tahal. Hintayin niyo po ako. Ako ay maglaba ng basahan. Ayan, napunasan ko na isa-isa yung ang kanyang mga gamit.
At pupunta na tayo dito sa kusina at maglaba ulit ng basahan nga ginamitan ko. Wala talaga akong nakitang tahal. Ah, wala akong nakitang tahal. Wala akong nakitang tahal. I-try ko nga tong ano. I-try ko kung... Ay, maganda pala to. Maganda siya pambunot. Maganda pambunot sa kilay. Maganda pambunot sa kilay ito. Hindi niya yata napansin ito. Ako ay manghingi ako ng pulbo. Wala bang pulbo dito? Manghingi ako ng pulbo dito sa kwarto nila. Kasi alam ko may pulbo dito yung marami yung anak. Yung apo ko. Marami pulbo dito ang apo ko. Binigay ng lola niya, Bilya. Bilya. Na, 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 na. Baby oil man eh. Baby cologne. Ayan, baby powder. Ayun na baby powder. Hingi ako. Hingi ako ang baby powder.
Hingi akong B B powder. Paano ba ito pagbukas? Naku, hindi mabuksan. Agay, hindi mabuksan. Agay. Buti na lang nabuksan ko at ako'y makahingi na talaga. Kasi hindi naman ito maubos ng apo ko. Ayan, marami. Hmm. At hanggang dito na lang po, mga kaibigan. Ako ay nakakuha na po ng powder. B B face powder. Para sa aking mukha, para gumanda rin ako. At ako ay mamunas pa pala ng kwarto. Ang dumi pala ng kwarto nga nagpagpag ako dito kanina, hindi ko pala napunasan. So, punasan ko muna ang kwarto ng aking manugang at kwarto ng aking anak. Nga may isa silang anak. Ha ha ha. Yun, punas, punas pag may time. Punas, punas pag may time. Kasi ang dumi ng kwarto. Ayan, marami dito. Marami dito ang dumi. Hmm, daming dumi. Kahapon namunas din ako dito. Ngayon, marami naman. Oh my God. Ganyan talaga ang buhay. Weather, weather lang. Todo vlog na ito dahil wala pa sila. Pag andito na sila, hindi na ako makapag-vlog. Kasi may bibi. Andito yung apo ko, alagaan ko naman. Hmm. Pag umalis na sila, hindi ako makaalaga ng apo ko. May, eh, talagang mamiss, mamiss ko ang apo ko. Ako ang taga-patulog. Pag maantok na, miss ko talaga apo ko.
Hmm, sobrang dumi. Grabe, oh. Alikabok. Ang daming diaper, oh, ng apo ko. Mahigit isang sako yan. Kasi yan, oh, isang buwan lang yata isang sako. <laughs> Ay, nako. So, maraming salamat. At hanggang dito na lang ang aking pag-vlog-vlog. Salamat. At subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Elia D Channel. I love you all sa mga subscribers ko, mga viewers. Mahal ko kayong lahat. God bless you.